Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pinakabagong game ng kupunan ng Lakers. Ito ay kontra sa kupunan ng Indiana Pacers. Coming this game mga ropa, ang standing sa kupunan ng Lakers ay tumataginting na 43-28. Panglima sila sa Western Conference. Samantalang kupunan naman Indiana Pacers ay tumataginting na 42-29.
Na.
Pang-apat naman Indiana Pacers sa Eastern Conference. Mayroon ding 5 winning streak ang kupunan ng Indiana Pacers, kaya hindi birong laban ito para sa kupunan ng Lakers. Pero sa larong to mga ropa, buzzer beater ang ginawa dito ni LeBron James. Na i-tip in ni LeBron James ang tira ni Luka Doncic doon sa huling segundo ng laro para bigyan ng isang kalamangan ng kupunan ng Lakers. At sa ending mga ropa, buzzer beater nga, panalo ang kupunan ng Lakers dahil sa tip in na ginawa ni LeBron James. Sobrang gandang laban nito mga ropa, talo na ay nanalo pa ang kupunan ng Lakers. Pasalamat kay LeBron James dahil sa ginawa nitong tip in, papasok sa basket, 120-119 natapos ang game na to mga ropa. Isang puntos lang ang kalamangan dito ng kupunan ng Lakers. Ngayon mga ropa, isa-isa at himay natin ang diskarteng ginamit dito ni LeBron James at ng kupunan ng Lakers ni Coach JJ Redick para talunin ang mainit na kupunan ng Indiana Pacers. Ngayon mga ropa, ito ang game analysis at breakdown. Los Angeles Lakers versus kupunan ng Indiana Pacers. Simulan na natin to. Okay, game. Starting 5 ng kupunan ng Lakers dito mga ropa, point guard si Luka Doncic, shooting guard dito si Austin Reaves. Vice versa mga ropa, pwede magpalitan yan. At ang mga forward sa Lakers dito mga ropa, walang iba kundi si LeBron James at Rui Hachimura. At ang starting center dito ay si Jaxson Hayes. Ngayon mga ropa, ang unang play na ginawa dito ng kupunan ng Lakers, pick and roll gameplay dito ni Luka Doncic at ni Jaxson Hayes. Successful pick and roll gameplay yan mga ropa. Dito sa may start ng first quarter, maagang na-spread ng kupunan ng Lakers ang depensa ng kupunan ng Indiana Pacers. Kaya nagkakaroon sila ng mga tira na ganito at nakakakuha din sila ng puntos sa mga yan mga ropa. Yun nga lang, sumagot dito ang kupunan ng Indiana Pacers sa kanilang mainit na 3-point shooting. Nakapagpakawala sila ng mga 3-pointers dito mga ropa. At the same time, yung mga tira nila ay pumapasok din. Buti na lang mga ropa, sumagot dito si LeBron James sa Jaxson Hayes mga ropa. Again, another one. Another pick and roll game din na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Lakers. Pero din sa pagkakataon na to mga ropa, nagkaroon ng sunod-sunod na turnover sa kupunan ng Lakers at nakapitalize siya ng kupunan ng Indiana Pacers sa may fast break.
Kaya dito pa lamang
Sa starting frame ng first quarter mga ropa, 12-8 agad score lamang dito ang kupunan ng Indiana Pacers. Buti na lang mga ropa, nakapukol ng 3-pointer dito si Rui Hachimura. Yun nga lang mga ropa, sa bawat tirada dito ng kupunan ng Lakers, may sagot dyan ang Indiana Pacers. At sa pagkakataon na to mga ropa, nagparamdam na rin si Luka Doncic. Harap-harapan niya tinira, nakakuha ng isolation dyan si Luka Doncic. Ang depensa ng kupunan ng Indiana Pacers, 3-pointer para kay Luka Doncic, basket is good. Ang gandang screen naman ng sinet dito ni Myles Turner para kay Obi Toppin mga ropa. At ang resulta nito, 3-pointer para sa kupunan ng Indiana. At pagkatapos pa nito mga ropa, one-on-one play lang, Tyrese Haliburton pinanis ang depensa dito ng kupunan ng Lakers sa may 3-point area. Kaya sa pagkakataon niyan mga ropa, 22-16 ang score. Lamang dyan ang kupunan ng Pacers. Pero ang Lakers mga ropa, bumawi dito. Kitang-kita natin to sinet na screen na to ni Austin Reaves para kay Dorian Finney-Smith. Open open si Dorian Finney-Smith dyan sa may 3-pointer dahil sa screen na ginawa ni Austin Reaves. Pasok ang 3-pointer dito ni Dorian Finney-Smith, basket is good.
at
Pagkatapos pa nito mga ropa, nasitan pa ng screen dito ni Dorian Finney-Smith si Luka Doncic dito sa may ibabaw. At ginamit naman ni Luka Doncic ang screen na mga ropa Back-to-back 3-pointers para sa kupunan ng Lakers. Basket is good. At another one mga ropa, dito nakapukol na naman another 3-pointer ang kupunan ng Lakers, courtesy of Luka Doncic. Tatlong 3-pointers na nga pinapakulan ni Luka Doncic dito sa may first quarter. Pasok lahat yan mga ropa.
Pa.
Iniba naman ni McConnell ang depensa dito ni Gabe Vincent mga ropa sa may ilalim. Panis dyan ang depensa ni Gabe Vincent. At pagkatapos pa nito mga ropa, harap-harapan, tinirahan ni McConnell ang 3-pointer ang depensa ni Luka Doncic. Medyo late reaction yan si Luka Doncic mga ropa, kaya ang 3-pointer dyan ang kupunan ng Pacers ay pumasok. Buti na lang mga ropa, bago matapos ang first quarter na to, nakapagpakawala si Gabe Vincent ang kanyang 3-pointer. Pasok ang 3-pointer dito ni Gabe Vincent mga ropa, basket is good. Kaya itong first quarter na to mga ropa, nagtapos sa score na 33-28.
Good.
Lamang dyan ng 5 puntos sa ang kupunan ng Indiana Pacers. Dito naman sa second quarter mga ropa, start strong ang kupunan ng Lakers. Zigzagging through the lane dito si Austin Reaves para makuha ang 2 points, basket is good. At pagkatapos pa niyan mga ropa, nagmintas ang tira dito ng kupunan ng Pacers. Nagresulta yan sa fast break ng kupunan ng Lakers. Dorian Finney-Smith ang nanguna dyan. Easy 2 points para kay Dodo. Sa pagkakataon na to mga ropa, agarang napa-time out ang kupunan ng Pacers.
Do.
34-33, starting ng second quarter, lamang na ang kupunan ng Lakers. Pero bali wala ang timeout na yan ng kupunan ng Pacers mga ropa dahil dito si Dalton Knecht pinasok na ni Coach JJ Redick. Agarang pumukol ng 3-pointer dito si Dalton Knecht mga ropa, nakapag-ambag agad siya sa opensa ng kupunan ng Lakers. At pagkatapos pa nito mga ropa, pick and roll gameplay ni Austin Reaves at LeBron James. Successful naman yan mga ropa, pero kinick out ni LeBron James yung bola papunta din sa may left side corner 3-pointer kay Dorian Finney-Smith. Basket is good ang 3-pointer dyan ni Dodo. At dito sa second quarter mga ropa, sobrang init ni Austin Reaves.
Do.
Siya halos ang bumuhat sa opensa ng kupunan ng Lakers dito sa may second quarter. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, 43-36 ang score. Agarang umabante dyan, umalagwa sa opensa ang kupunan ng Lakers. At ito mga ropa, matagal ko na sinasabi to tungkol kay Austin Reaves. Pagka one-on-one mga ropa, isolation, asahan nyo na mga ropa, ilista mo na pag si Austin Reaves sa may hawak ng bola. Sa pagkakataon na to mga ropa, sabi ko nga buhat mode si Austin Reaves para sa kupunan ng Lakers dito sa second quarter. Sunod-sunod na puntos ang ginawa dito ni Austin Reaves mga ropa at lahat yon pumasok. Walang maging sagot sa depensa ang kupunan ng Indiana Pacers sa isolation na ginagawa ni Austin Reaves. Kaya dahil sa pag-beast mode ni Austin Reaves dito sa may second quarter mga ropa, naging 55-43 ang score dito, lamang ng 12 points sa kupunan ng Lakers. Basahan naman sa loob si Jaxson Hayes mga ropa, yun nga lang hindi niya kinaya yung ilalim, kaya kinick out niya yung bola papunta kay Rui Hachimura sa may 3-point area. Pasok naman ang tirada dito ni Rui Hachimura mga ropa. Bulusok nga sa opensa ang kupunan ng Lakers sa pagkakataon na to. At si Luka Doncic mga ropa, binalik na ni Coach JJ Redick dito sa court. Nakakuha agad ng foul dito si Luka Doncic. Tatlong free throws yan mga ropa at lahat yan pumasok.
Sok.
61-46 ang score dito mga ropa, umabot sa 15 points ang kalamangan ng kupunan ng Lakers. Ang ganda ng depensa pa ang ginawa ng Lakers doon sa may ilalim, courtesy of Jaxson Hayes. At pagkatapos yung good defense yan mga ropa, nakapukol pa si Luka Doncic dito ng mid-range jumper. Pasok yan mga ropa. At pagkatapos yan mga ropa, 3-pointer ang pinakawalan ni Luka Doncic dito. Kaya sa pagkakataon nga na to mga ropa, talagang sobrang ganda ng offense ang ginawa ng kupunan ng Lakers sa may second quarter. Pumukol ulit ang 3-pointer dito si Luka Doncic mga ropa, yun nga lang mintes ang tira dito ni Luka Doncic at nag-open up to sa opportunity para sa Pacers para makascore pa pagtatapos sa second quarter. Tinapos naman ni Austin Reaves sa Jaxson Hayes sa second quarter sa pick and roll gameplay. Alley-oop play yan mga ropa, successful gameplay yan.
Kaya itong second quarter mga ropa, nagtapos sa score na 68-55, lamang ng 13 points ang koponan ng Lakers dahil sa pagbulusok nila sa opensa dito sa may second quarter. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Angalyst, pumunta sa sports option para makakuha ng 6,000 bonus. Bubukas naman ng third quarter mga ropa, successful pick and roll gameplay ang ginawa dito ng Indiana Pacers. Si Myles Turner nakakuha ng puntos dyan, basket is good. Yun nga lang mga ropa, sa kabilang banda, bininyagan ni Jaxson Hayes dito si Myles Turner.
Harap
Harapan mga ropa, posterized dunk ang ginawa dito ni Jaxson Hayes against sa depensa ni Myles Turner. Resulta nito mga ropa, 2-pointer para Jaxson Hayes, basket is good.
at good.
Sinunod naman to ng 3-pointer Luka Doncic mga ropa dahil dyan 75-61 ang score. Pagbubukas ng third quarter, napanghawakan ng koponan ng Lakers sa kanilang kalamangan dito sa may third quarter sa opening. Yun nga lang mga ropa, nakapukol ng dalawang magkasunod 3-pointers dito ang koponan ng Indiana Pacers.
Ing.
Una dito mga ropa kay Myles Turner dito sa may top of the key 3-pointer. Sunod naman mga ropa dito sa may right side corner 3-pointer. Pasok ang dalawang 3-pointers yan ng koponan ng Indiana. Kaya kahit papaano mga ropa, natapyasan ang koponan ng Pacers sa kalamangan ng Lakers 75-67. Nakakuha naman ng fast break dito si Luka Doncic mga ropa galing sa pass ng LeBron James. Easy 2 points para kay Luka Doncic. Sumagot naman dyan ang koponan ng Pacers mga ropa, 2-pointer doon sa may ilalim. Courtesy sa pasa ni Tyrese Haliburton papunta kay Pascal Siakam. Nag 3 points naman dito si Austin Reaves mga ropa. Pasok ang 3-pointer dyan ni Austin Reaves. Kaya sa senaryo na to mga ropa, 10 points pa rin ang kalamangan ng koponan ng Lakers. Mid-range jumper naman dito ni Pascal Siakam mga ropa. Basket is good para kay Siakam. Pagkakataon na to mga ropa, nagsagutan sa puntos ang dalawang koponan. Nakakuha ng good penetration dito si Luka Doncic. Yun nga lang mga ropa, after nito, biglang bumulusok sa opensa ang koponan ng Indiana Pacers. Sunod-sunod na puntos ang kanilang ginawa dito mga ropa.
Sama na
Itong napakagandang step back 2-pointer dito ni Tyrese Haliburton. Pasok ang 2-pointer dyan ni Tyrese Haliburton. Basket is good. At pagkatapos pa niyan mga ropa, dalawang magkasunod na 3-pointers ang nagawa dyan ng koponan ng Indiana Pacers. Good penetration ang ginawa dito sa depensa ni Tyrese Haliburton mga ropa dahil dyan sa good penetration na yan. Kick out niya ng bola dito sa may right side corner 3-pointer. Pasok ang 3-pointer dyan ng koponan ng Pacers.
at sinundan pa to
Ito ng 3-pointer ni Aaron Nesmith mga ropa dahil dyan 88-86 ang score. Dalawang puntos na lang ang kalamangan dito ng koponan ng Lakers sa isang iglap. Biglang bulusok sa opensa ang koponan ng Indiana Pacers. Ang gandang behind the back pass naman ang ginawa ni LeBron James ng ropa, sabay na i-kick out yung bola kay Gabe Vincent dito sa may left side corner 3-pointer. Nakabawi dyan ang koponan ng Lakers mga ropa. Nagmintes ang tira dito ng koponan ng Indiana Pacers at another one mga ropa dahil sa mintes na yan. Nakapitalize naman yan ang koponan ng Lakers. Back to back 3-pointer sa ginawa ni Gabe Vincent dito mga ropa, parehong pumasok yon. At dahil dyan mga ropa, 94-86 ang score.
at
8 puntos ulit ang lamang dito ng koponan ng Lakers sa may third quarter. Nagmintes naman ang tira dito ni Tyrese Haliburton mga ropa, pero yung offensive rebound ay napasa kamay dito ng koponan ng Indiana. Ang gandang pasa ni Tyrese Haliburton, easy 2 points para sa koponan ng Indiana Pacers, basket is good. At bago matapos ang third quarter nito mga ropa, backdoor gameplay pa ang ginawa ng koponan ng Indiana Pacers. Paubos na yung oras dyan. Successful backdoor gameplay yan mga ropa. Kaya itong third quarter na to ay nagtapos sa score na 95-92. 3 puntos lang ang naging hawak na kalamangan dito ng koponan ng Lakers despite na tinambakan na nila yung koponan ng Indiana Pacers sa may second quarter.
Pagbubukas naman ng fourth quarter mga ropa, dito na nagparamdam si LeBron James. Nakuha niya yung kauna-unahang field goal niya dito sa game na to. Low scoring game nga pala to para kay LeBron James mga ropa, pero dyan good penetration ang kanyang ginawa. Easy 2 points para kay LeBron James, basket is good. At pagkatapos pa nito mga ropa, nagmintes ang tira dito ng koponan Indiana.
Sabi ko nga
Sa inyo mga ropa, dito na sa quarter na to nagparamdam si LeBron James. Another one mga ropa, back to back points para kay LeBron James. Ang nagawa niya para sa koponan ng Lakers. This time naman, mid-range jumper mga ropa, basket is good yan. Sa pagkakataon niyan mga ropa, napa-timeout ang coach ng koponan ng Indiana Pacers.
yan.
Pero pagbabalik nila sa may timeout again mga ropa, sunod-sunod na puntos ang ginawa dito ni LeBron James. Good penetration ulit. Panis ang depensa dito ng koponan ng Indiana Pacers. Another 2 points na naman para kay LBJ, basket is good. Sa pagkakataon na to mga ropa, naging 105-92 ang score. Naging 13 points ulit ang kalamangan dito ng koponan ng Lakers, courtesy sa run na ginawa ni LeBron James. Nakabawi naman dyan ang koponan ng Pacers mga ropa, 2-pointer para sa kanila. At ayaw ngang gumibap ng koponan ng Pacers mga ropa pag nagkakaroon ng run ng koponan ng Lakers, sila dapat meron din. Dito sa pagkakataon na to mga ropa, sila naman ang nagkaroon ng sunod-sunod na puntos. 3-pointers at 2-pointers mga ropa, lahat yan pumapasok para sa koponan ng Pacers.
Kaya
Eventually mga ropa, sa isang iglap lang, naging 105-103 ang score. Dalawang puntos na lang bigla naging kalamangan dito ng koponan ng Lakers. 6 na minuto na ititira dito sa may game. At pagkatapos pa nito mga ropa, harap-harapan pinukulan ng koponan ng Pacers ang depensa ni Luka Doncic dito sa may top of the key 3-pointer. Dahil dyan mga ropa, lumamang na ang koponan ng Pacers, 106-105.
at pagkatapos
Mga ropa, nakapukol pa ng 3-pointer dito ang koponan ng Indiana Pacers. Dalawang magkasunod yan mga ropa, kaya ang tendency outcome nito 111-107 ang score. Wala na 5 minuto natitira dito sa game. Lumamang na ang koponan ng Indiana Pacers. Buti na lang mga ropa, si Luka Doncic bumawi dito para sa koponan ng Lakers. Pumukol si Luka Doncic dito ng 3-pointer, basket is good yan. At another one mga ropa, good penetration ni Luka Doncic. Kaya dahil dito mga ropa, naging 112-110 ang score. At pagkatapos pa niya ng ropa, ang gandang pass ang ginawa dito kay Rui Hachimura. Pasok ang 3-pointer dito ni Rui Hachimura mga ropa sa may 3-point area. Yun nga lang mga ropa, agarang sumagot dyan ang koponan ng Indiana Pacers doon sa may kabilang banda.
ya.
Layup lang ginawa dito ni Indiana Pacers mga ropa, hindi sila depensahan dyan na maayos ang koponan ng Lakers. Pero again mga ropa, nabasaan na naman si Rui Hachimura dito sa may top of the key 3-pointer. Ang gandang pasa naman to mga ropa, kaya open-open naman si Rui Hachimura sa may 3-point area. Kaya sa senaryo na to mga ropa, wala nang 2 minuto na titira dito sa game.
Kaya
118-112 ang score. Lamang dyan ng 6 points ang koponan ng Lakers, courtesy kay Rui Hachimura. Yun nga lang mga ropa, sa bawat birada dito ng koponan ng Lakers, lagi may sagot dyan ang koponan ng Pacers. Nakakuha sila ng 2-pointer dito, basket is good. Yun nga lang mga ropa, sa pagkakataon na to, biglang nabaliktad ang lahat ng pangyayari dahil si Tyrese Haliburton nag-take over mode sa huling segundo ng mga laro.
yun
Kinuha niya sa depensa si Luka Doncic mga ropa dahil alam niya ang lamang siya sa opensa pag si Luka Doncic ang bumabantay sa kanya. At dahil nga sa biglang bulusok na yan ang koponan ng Pacers, ang kalamangan 119-118, naging baliktad bigla dito ang skoran mga ropa, lumamang bigla ang koponan ng Pacers.
nakuha nila 1
19-118 nga ang score dito mga ropa, 10 seconds, bola ng koponan ng Lakers. Sa pagkakataon na to mga ropa, naghahanap ng tira ang koponan ng Lakers. Napunta sila kay Luka Doncic dito sa may top of the key.
Teardrop si Luka Doncic, mga ropa. Yun nga lang, mintes yan.
Pero guess
What guess who kung sino ang nandun sa ilalim, mga ropa, walang iba kundi si LeBron James. Siya ang naging superhero dito para sa kupunan ng Lakers. Buzzer beating tip in ang ginawa ni LeBron James dito, mga ropa. At dahil niya sa buzzer beating tip in ni LeBron James, mga ropa, lumamang ang kupunan ng Lakers ng isang puntos, 120-119. Malinaw pa sa clear, mga ropa, counted ang tip in ni LeBron James at dahil dyan, panalo ang kupunan ng Lakers sa napakagandang laban na to. Talo na, nanalo pa ang kupunan ng Lakers. At dahil dyan, mga ropa, 44-28 na standing sa kupunan ng Lakers. Ang ganda ng laban na to. Ano masasabi nyo dito sa game na to, mga ropa? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.